Aries, maging mapanuri sa mga kausap ngayong araw, dahil maaaring malito ka at mawalan ng mahalagang bagay. Ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapayo ng maingat na pakikitungo, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, maghinay-hinay sa pagbibigay ng mga suhestyon sa trabaho at sa pamilya, mas mainam na manahimik muna upang hindi ka masisi sa hinaharap. Ang kalikasan ay nagmumungkahi na manatiling low-key upang maiwasan ang alitan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, haba-habaan ang pasensya sa mga pakikipag-usap at iwasan ang malalayong biyahe upang mapangalagaan ang kalusugan. Ang kalikasan ay nagbibigay ng babala na magpahinga at mag-ingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, iwasan ang pagligo ng matagal lalo na sa gabi o madaling araw, at maging alerto sa mga hayop sa lansangan. Ang kalikasan ay nagdadala ng pahiwatig na may kinalaman sa kaligtasan at kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, mag-ingat sa mga bagong kakilala lalo na sa mga transaksyon na may kinalaman sa pera. Umiwas sa biglaang pag-init ng ulo dahil maaaring humina ang iyong aura ng swerte. Ang kalikasan ay nagpapayo na kontrolin ang emosyon upang mapanatili ang good vibes, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, iwasan ang mga usapang may tuksuhan tungkol sa pag-ibig, dahil maaaring magdala ito ng kamalasan sa iyong buhay. Ang kalikasan ay nagbabala na umiwas sa mga alon ng tukso, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, huwag basta-basta magbuhat ng mabibigat o magtiwala agad ngayong araw upang hindi mawalan ng pera. Maging mapanuri at palaging sigurista. Ang kalikasan ay nagniningning upang bigyan ka ng babala sa mga panganib, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, kapag magbibiyahe, maging alerto sa paligid at iwasan ang pakikipag-usap sa mga hindi kilala. Huwag ding masyadong busugin ang sarili sa hapunan upang maiwasan ang hindi magandang pakiramdam. Ang kalikasan ay nagdadala ng gabay upang mapanatili ang iyong kalusugan at kaligtasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Sagittarius, mag-ingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, lalo na sa mga taong akala mo'y kaibigan. Umiwas muna sa kanila upang maiwasan ang mga hindi inaasahang gastusin. Ang pahiwatig ng kalikasan ay nagsasabing mas mainam ang maging maingat kaysa magsisi sa huli, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, huwag padalos-dalos sa pagsasalita, lalo na sa trabaho at sa mga kapamilya, maging maunawain upang maiwasan ang mga hindi inaasahang gastos at upang mapanatili ang swerte. Ang kalikasan ay nag-aalala sa iyong kapakanan, sundin ang kanyang gabay, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, magdoble ingat sa mga ginagawa mo dahil maaaring may mga taong sumusubok kunin ang iyong ideya, iwasan din ang pagpapautang ngayong araw. Baka ikaw ay pagsamantalahan, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagmumungkahing mag-ingat sa mga kasamahan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, sa trabaho at sa pakikitungo sa mga pinsan, ipakita ang pag-unawa upang maiwasan ang pagkakagalit, huwag makisali sa mga usapang may bahid ng tukso upang mapanatili ang kapayapaan. Ang kalikasan ay nagniningning upang gabayan ka sa tamang landas, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.